Magandang buhay sa lahat, ito ang inyong lingkod. Mga gamit at mutya na nagmula sa kalikasan na aking pinababasbasan sa bundok ng Banahaw. Kami ng aking mga kasama ay umaakyat sa rurok ng tuktok ng krus ng Kalbaryo upang humiling na magkaroon ng bisa ang bawat gamit na aming dala. Bawat mutya, pangontra, pandepensa, mga gamit na mapangtaboy ng masasamang espiritu o pangontra ng gawang tao. Mga gamit na aming pinalalakas, pinababasbasan sa mga gabay na naninirahan sa mahiwagang bundok ng Mount Banahaw. Pag-aalay ng dasal upang magkaroon ng bisa ang bawat gamit, mutya, pangontra, lana, langis, panghalina, at iba pa. Malalakas na mga diwata, engkanto, at iba pang nilalang ang aming tinatawag upang ito ay bigyan ng lakas at amin ding dinadasalan habang kami ay nasa tuktok ng krus ng Kalbaryo. Bawat pananalig, pananampalataya ay pinalalakas ng aming paniniwala. Humihiling na ang bawat gamit ay magkabisa upang ito ay maging pandepensa, panglaban sa masasama, pang-adya sa sakuna at iba pa. Dito rin kami nagsasagawa ng mga kahilingang panalangin ng mga taong nagtitiwala sa amin. Mahirap akyatin ang bundok ng Kalbaryo, ngunit ito'y hindi namin iniinda sapagkat ang nais namin ay makamit ang bawat mithiin, magkaroon ng lakas at bisa ang bawat gamit na aming dala, magkaroon ng katuparan ang bawat kahilingan na aming sinasambit. At nagpapasalamat din sa lahat ng biyaya pinagkaloob sa pagpapatupad ng bawat kahilingan na aming bitbit paitaas. Hindi lang sa amin, gayon din sa mga nagtitiwala sa amin. Mapaghimalang bundok ng Kalbaryo. Krus na hingian ng kapatawaran. Krus na sanggunian lahat ng problemang nais magkaroon ng lunas. Kahilingang ibubulong, kahilingang hinihingi ng katuparan, pananalig, pananampalataya, paniniwala, at pagtitiyaga, paghihintay na magkaroon ng katuparan ang bawat naming ninanais.
Pagnanasa na magkaroon ng bisa at lakas ang bawat gamit. Lahat na ay aming idinudulog sa ituktok ng bundok ng Kalbaryo, sa Mount Banahaw, mapaghimalang bundok, mapaghimalang lugar na dinadayo ng marami, pinupuntahan ng lahat ng may pananalig at pananampalataya. Pag-aalay ng panalangin, pag-aalay ng mga kandila para sa kahilingan at katuparan. Kaya't sa lahat nagtitiwala sa amin, ako ay nagpapasalamat ng lubos sapagkat kayo'y nananatiling nandyan at nakasuporta sa amin. At huwag kayong mag-alala sapagkat sa bawat hiling ninyo, ito ay aming dala-dala, pasan-pasan patungo sa tuktok ng Kalbaryo upang magkaroon ng katuparan. At sa lahat ng gamit na aming dinadasalan, pinabebendisyonan at pinakakargahan, makakaasa kayong ito ay makatotohanan at hindi kathang isip lamang, sapagkat mahirap na mabilog lamang kayo sa ganda at ng salita o mabulaklak na pangako, ngunit ang katotohanan, ito'y kathang isip lamang. Ngunit ako at ang aking mga kasama ang magpapatunay sa inyo na kami ay nananatili na gumagawa ng tama at para sa lahat. Sa lahat ng may kahilingan, aming ginagampanan ang bawat namin tungkulin. Sa mga may nais, kami naman ay nakahanda pa rin na tumugon sa inyo. Basta't lubos at buo ang pagtitiwala ninyo sa amin, gayon din sa bawat gamit na aming bitbit o dala-dala na ito ay pinalakas talaga na nagmula sa bundok ng Banahaw.